Dalawa, tatlo.
Dapat alam mo yung bilang niya. Sige, gas. Gas na. Magaan na tapak lang. Huwag mo tingnan niya sa likuran mo. Yan, tingnan mo yung harapan mo. Magaan lang ha. Huwag kang bumilis. Forma ng brake. Yan, kasi kakat yun eh. Sige, then gas. Okay. Sige. Kunin mo na ang perfect on lane. Sige, di ng gas. Yan. Tingin sa malayo ha. Stay on the lane. Sa lane ka. Yan. Para maging safe ka, sa lane ka lagi. Pag nasa loob ka ng linya ate, hindi ka nila pwedeng dikitan dito sa kanan o sa kaliwa. Sabi, pag dinikitan ka nila, bayaran ka nila. So, ganun yan. Pero nung may bumili sa kanan, pumorma ka ng brake. Yan yun. Pero pag layo niya, mag-gas ka ulit. Wala kang babantayan sa likuran. At titingnan mo yung harapan mo lagi. Porma ng brake. Yan, basta't may naramdaman ka. Tsaka didiin mo rin yung gas. Sige, diin mo yung gas. Pabilisin mo. Pabilisin mo para isang kariton. Tulak mo na mabilis, tsaka ka bumalik ng brake. Sige, pabilisin mo pa. May pagkakataon kang bumilis, oh. Yan yun. O ngayon, nung papunta ka na dyan sa mga sasakyan, oh, pumorma ka ng brake. Ganun yan. Parang tinutulak mo lang, then babalik ka ng preno para safe. So kasi residential highway siya eh. Oh. At least yan, pag bigla may tumawid dyan, mahinto mo, hindi mo mamatay. Kasi nga bakit? Saan ka nakatapat sa preno? So yun yun. So dinidiin yung gas para bumilis. Sige, diin mo. May pagkakataon, di ba? Diin mo. Tulak mo na agad yan. Okay, then, sige, pumorma ka ng brake. So, liko mo lang. Huwag mo ipepreno. Iliko mo lang. Ah, di ba? Then, tuwid. Okay. Sige, bumagal ka lang. Okay, bagal lang. Then, bitaw ng brake. Okay, huwag ka muna magagas. Tingin ng kaliwa. Tingin ng harap. Okay, tsaka ka mag-gas pag wala alis ng tricycle. Go, di na. Huwag mo na hintayin yung likuran. Sige, di mo na yung gas. Huwag mo ugaliin yung naghihintay ng babangga sa'yo. Yun ang babangga sa'yo, galing sa likod. Yun, hinihintay mo. Hinihintay mong gusto mo mauna sila. Marami yun. Sa 10 gagawin mong gano'n, yung 10 daraan na yun, yung isa doon, babangga sa'yo yun. Maniwala ka sa akin. Yan, pumorma ka lang ng brake. Para pag tumakbo yung kalbo na yan, hindi yung aso ah. O, bagalan mo, brakean mo. Yan o, kasi yung mga tao. Huwag mong tatapat sa mga tao. Bagalan mo lang. Bagal pa. Bagal pa. Hanggang sa mahinto mo ng walang kagalaw-galaw. So pagka-traffic, ganyan naman. So bibitaw-bitaw ka lang ng konti ng brake. Sa yung traffic, hindi ka mag-apply ng gas ha. Paulit-ulit lang yan.
Pero hindi mawawala, hindi ka, kahit sabi mo matuto ka pa, kung hindi maalisin ng takot, so yun yun.
Unlike nung first time,
Bagalan mo, hinto, hinto. Yan. Huwag kang lalapit na mas malapit dyan. Oh, yung first time mo talagang ano, medyo ano ka nun.
umiiyak ko sa
Mapapatili talaga ako. Yan, bagalan mo ate, tingnan mo, ang liko mo. So igaganon mo yan, para tumawid. Bagalan mo ba? So kasi yung kailangan kaya mo yung ganun kabagal, tingnan mo yung ano, yung pick up. Ayan, oh, ganyan kabagal. Yan, dapat yan ang importante kasi, yung bagal na ganyan. Kaya mo. Bumabagal pero hindi humihinto. Sige, gapang, pero lumiliko. Ayan, oh, tingnan mo. Oh, di ba? Ganyan ang liko niya para gumalaw. Yan, oh, sige, gapang ka konti. Okay, dahil gapang ka konti. Okay. Tuloy mo lang yan. Enforcer lang yan din sa kanto eh. Yung mga pumipigil yan. So, ganun lang yung pagdadrive ha, pagka yung mga maliliit na kalye rin.